Ah, hello mga boss, may pakikita ko sa inyo. May flash, flashlight ba kayong ganito? Kahit pinapatay, ayaw mamatay. Ano, balik na naman. Mabalik na naman sa dati. Ano? Hmm. Pabalik yan. Tingnan mo. Parang nagkukusa siyang mag-open. Pag ganito mga boss, ah, wag niyo munang itatapon. Pwede pang ayusin to mga boss. Kahit ganun din, no? Ayaw talaga. Hmm. Pabalik na naman yan. Yan, di ba? Pag ganitong mga, mga ganito, may mga ganito kayong flashlight, huwag niyo muna tatapon. Subukan niyo muna buksan. Tingnan niyo muna sa loob kung anong problema. Ito, subukan natin buksan mga boss ito. Ang bukas. Walang tornilyo to. Disposable na mga flashlight. Subukan na natin, subukan muna natin i-discharge ito. Tanggalin muna natin, nakakasilaw. Ayaw mamatay. Ayaw ma off yung switch. Ayaw gumana. Um, subukan ko na. Ito, okay pa to. Nagcha-charge pa to eh. Subukan natin i-charge. Talagang ayaw lang mamatay yung ilaw. Nagkukusa siyang magbukas. Kahit di inaano. Ano, subukan natin i-charge. Ano? Yung sinasabi ko, nagkukusa siyang bumukas. Pag nagkakaroon ng supply, nagkukusang bumukas yung ilaw. Kaya ayaw i-charge. Ang gagawin natin, bubuksan natin to. Itong switch. Buksan natin. Patay ng kutsilyo. Ayun, sabi ko na. Subukan natin, discharge muna. Ay, nakakasilaw. Ingatan nyo lang to mga boss. Itong itim. Ito naman, lock lang. Lock na plastic. Buksan natin. Tanggalin natin yung takip. Ay, ayun.
Itong maliit na to, ito, ito. Yan. Dumikit na. Ito. Kita nyo mga boss. Subukan nating linisan to. Kasi minsan madumi na to eh. Tsaka yung loob. Kaya nagkakaroon siya ng nagkakaroon siya ng nagkukusang umilaw, ganun. Kahit di binubuksan, nagkukusa na lang. Kasi madumi na to. Subukan na, try natin linisin. Yan. Pag malinis na, dito natin, lalagay muna natin dito sa tabi. Subukan natin. Ulitin natin. Yan. Yan. Pag malinis na, lagay muna natin dito sa gilid. Ito. Sa madaling makita. Ito naman yung lilinisan natin sa loob. Ito. Ito sa loob. Lagyan natin. Lagyan natin ng brush. Brabrasan natin. Subukan natin sundutin sa loob. Kasi parang may nakakalas sa loob eh. Ito. Ah, ito sinasabi ko. Yan. Ito yung sinasabi ko mga boss. Ito. Try lang natin linisan to. Ito. Yan. Pag malinis na, pwede natin ibalik.
Kasi kung itatapon lang, sayang. Bibili ka na naman ng bago. Gastos na naman. Pwede kung mapera tayo, kung wala, ah, magasto talaga. Buti kung hindi mga mahal yung mga bilihin ngayon. Kaya kailangan i-D I Y muna bago natin itapon yung gamit. Kailangan ayusin pa, ayusin natin. Okay. So mga boss, subukan na natin ibalik to. Pinasok ko na sa loob. Tapos, ito naman, yung kanya, plastic na pindutan. Ito. Yung nagdidiin. Ayan. Tapos, itong bracket niya. Ito. Medyo nalum-, nalupit. Kunin lang natin. Ayusin lang natin ng konti. Nabaluktot eh. Para di kayo mahirapan maglagay, pag may magnet, lag-, gamitan nyo ng magnet katulad nito, kutsilyo gumamagnet, gumamagnet siya. So, ayan. Nagalaw yung kuan eh. Ayan, natin. Ito mga boss, oh, subukan na natin. Tapos na. Kung umilaw. Nabit ko na yung positive niya. Battery. Yan. Mga boss, oh. Okay na. Yan. Yan. Diba? Wala na. Okay na mga boss. Ito. Ready for kabit na dito. Ngayon, susubukan naman natin i-charge. Charge natin kung umilaw pa rin.
Yan. Okay na. Boss. Okay na. Ganun lang mga boss. Ayusin nyo lang yung pindutan pag sakasakali kuan nagmamalfunction yung ilaw niya.
Taray Daniel, kay kini ang banda.
Kakabit na lang natin mga boss. Dito sa loob. Ito.
Uy, Jimbo. Uy, tagkan nanay.
Ito mga boss, oh, lalagay ko na. Ito. Hmm? Dito. Um, lalak lang natin. Yan. Ayos na mga boss, oh. Subukan natin i-charge mga boss. Ah, ilaw na. Pero hindi na siya nagkukusang umilaw dito. Ngayon, subukan naman natin pailawin. Yan, di ba? Ilaw na, oh. Hindi na tulad ng dati na segundo lang iilaw na. Kahit pinakapatay yung switch niya. Ngayon, okay na mga boss. Charge na lang natin para makakuha yung battery. Full charge. Okay na to mga boss. Maraming salamat sa panonood. Thank you. God bless. Salamat.